Ika-12 Kabanata. Nang magkagayoy, sumagot si Job at nagsabi, "Walang pag-aalinlangan na kayo ang bayan, at ang karunungan ay mamamatay na kasama ninyo. Ngunit ako'y may pagkaunawang gaya ninyo. Hindi ako huli sa inyo. Oo, sinong hindi nakaalam ng mga bagay na gaya nito? Ako'y gaya ng tinatawanan ng kanyang kapwa. Ako na tumatawag sa Diyos at sinagot niya. Ang ganap, ang taong sakdal ay tinatawanan. Sa pag-iisip niya ang nasa katiwasayan ay may pagkukutya sa ikasasawi. Nahahanda sa mga iyan yaong nagdudulas ang paa. Ang mga tolda ng mga tulisan ay gumiginhawa, at silang nangagmumungkahi sa Diyos ay tiwasay. Na ang kamay ay pinadadalhan ng Diyos ng sagana. Ngunit tanungin mo ngayon ang mga hayop, at tuturuan ka nila, at ang mga ibon sa himpapawid, at kanilang sasaysayin sa iyo, o magsalita ka sa lupa at magtuturo sa iyo, at ang mga isda sa dagat ay magsasaysay sa iyo. Sinong hindi nakakaalam sa lahat ng mga ito, na ang kamay ng Panginoon ang siyang gumawa nito? Nasa kamay niya ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay, at ang hininga ng lahat ng mga tao. Hindi ba lumilitis ng mga salita ang pakinig, gaya ng ngalangala na lumalasa ng pagkain niya? Nasa mga matanda ang karunungan, at sa kagulangan ang unawa. Nasa Diyos ang karunungan at kakayahan, Kanya ang payo at pagkaunawa. Narito, siya'y nagbabagsak at hindi maitayo uli. Siya'y kumulong ng tao at hindi mapagbubuksan. Narito, kanyang pinipigil ang tubig at nangatutuyo. Muli, kanyang binibitawan sila at ginugulo nila ang lupa. Nasa kanya ang kalakasan at ang karunungan. Ang nadadaya at ang magdaraya ay kanya. Kanyang pinalalakad ang mga kasangguni na hubad sa bait, at ginagawa niyang mga mangmang ang mga hukom. Kanyang kinakalag ang panali ng mga hari, at binibigkisan ang kanilang mga bewang ng pamigkis. Kanyang pinalalakad na hubad sa bait ang mga saserdote. Kanyang pinapagbabago ang pananalita ng napagtitiwalaan, at inaalis ang pagkaunawa ng mga matanda. Siya'y nagbubuhos ng kutya sa mga pangulo at kinakalag ang pamigkis ng malakas. Siya'y naglilitaw ng mga malalalim na bagay mula sa kadiliman at inilalabas sa liwanag ang lihim ng kamatayan. Kanyang pinararami ang mga bansa at mga nililipol niya. Kanyang pinalaki ang mga bansa at mga dinala sa pagkabihag. Kanyang inaalis ang pangunawa mula sa mga pinuno ng bayan sa lupa, at kanyang pinagagala sila sa ilang na dooy walang lansangan. Sila'y nagsisikapa sa dilim na walang liwanag, at kanyang pinagigiray-giray sila na gaya ng lango.